Liblib man dahil sa nakamamangha nitong tanawin ay dinarayo pa rin ng mga mountaineer at outdoor enthusiast ang barangay Santa Ines sa Tanay, Rizal. Bukod sa mga bundok, nare-relax din ang mga bumibisita sa mga nadaraan ng ilog. Pero ang grupong ito hindi lamang mamamasyal ng aming samahan. May bitbit din sila mga tulong para sa mga komunidad sa Santa Ines, school supplies na magagamit ng mga chikiting ng barangay ngayong pasukan. Ito raw ang diwa ng voluntourism, umuusbong na konsepto ng pinaghalong pagkakawanggawa at turismo.
Habang tumatagal, tayo rin ay kumbaga gumagraduate sa pagiging turista lang. So gusto nating maging bahagi ng isang komunidad, gusto nating makialam, gusto nating uh, ma-experience yung kung ano yung mga ginagawa sa lugar na yon para mas mas kapakipakinabang tayo.
Hindi naman kailangan isang perpektong gano'n lang.
Hindi lamang sila nagdadala ng tulong kundi nakikisalamuha rin sa mga residenteng tinutulungan. Sa session na ito halimbawa, tinuruan nila ang mga bata kung paano gumuhit.
Live po ng ano, ng taga G M A.
Para hindi rin ganun na uh, one-sided yung pag-tour namin na, or pag-travel namin na para sa amin lang. Uh, definitely magkakaroon ng interaction, definitely magkakaroon ng sharing.
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng tumutulong sa amin sa ganito kalayong lugar. Parang nabibigyan din po kami ng pansin.
At ngayong Voluntourism Month, hinihikayat pa nila ang ibang maging voluntourists.
Madali lang po. Siguro, um, identify lang natin kung saan yung gusto natin puntahan, kung anong grupo yung gusto natin samahan. Hindi lang kami nag-e-enjoy, sila naman, eh, may naiiwan kami sa kanila.
Para sa mga voluntourist, luma na ang kasabihang leave nothing but footprints pag namamasyal. Dahil kung may mga komunidad namang madadaanan, bakit hindi mag-iwan ng tulong? Nangangalaala higit na masaya nang kaysa sa simpleng trip o bakasyon lamang.
Gawin natin mas ano, makabuluhan yung mga biyahe natin. Mag-sacrifice tayo konti para yung iba namang tao ay umangat naman, makatikim naman ng privileges na natitikman natin regularly.
Para sa Barangay Saksi, Joseph Morong, nag-uulat.